Kamusta po, mga kabayan? Ito po ang Patrol Abroad. Tumatakbo po bilang isang mayor sa isang borough o distrito sa Montreal ang isang Filipino-Canadian na naging kauna-unahang konsehal sa naturang syudad. Sa nasabing borough o distrito, nagsimula ang Filipino community sa Montreal. Narito po ang report ni Rowena Papasin.
On the good hands of your future mayor, Stephanie Valenzuela.
Nakatuon ngayon ang pansin ni Stephanie Valenzuela, ang unang Filipino-Canadian na konsehal sa Montreal, sa panibagong hamon para mahalal bilang mayor ng borough ng Côte-des-Neiges NDG. Matapos magsilbi bilang konsehal sa nakalipas na 4 na taon, ipinasya ni Valenzuela na ito na ang panahon para makipagsapalaran siya upang matiyak na mapagbubuti pa ang buhay ng mga residente sa borough. Sinabi ng 34 na taong gulang na konsehal na magagawa lang niya ito kung siya ay mahahalal bilang mayor.
You can always have an impact as a city councillor. It's just that your impact is limited depending on whether or not your party is the party in power at the borough level, if you have a majority. But if you're the sitting mayor, if you're the elected, duly elected mayor, you have way more weight in terms of how you can choose the direction that your borough moves forward.
Ayon kay Valenzuela, malapit sa puso niya ang borough ng Côte-des-Neiges NDG. Ibinahagi niya na dito sa lugar na ito siya lumaki, dito niya gustong patuloy na manirahan at ito rin ang lugar kung saan nagsimula ang Filipino community sa Montreal.
We have our Filipino Community Center at the heart of the borough. A lot of our businesses are found in the borough of Côte-des-Neiges NDG, from businesses to, you know, a lot of our youth come to this part of the neighborhood for their social activities or their sports activities. So it's really where a lot of the community started from the first wave of immigration and migration in the 60s.
Sinabi ni Valenzuela na gusto niyang mapag-ibayo ang housing affordability sa borough at gawing mas ligtas ang lugar para sa mga residente. Bilang bahagi ng nakababatang henerasyon, alam rin ni Valenzuela na hirap ang mga kaedad niya na makaagapay sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin at kawalan ng abot-kayang pabahay.
We bring this perspective as a sandwich generation of How do we continue to live up to the dream of what our parents came to Canada for? And it includes cost of living, it includes housing, it includes safety, it includes all of the things that we tackle on a day-to-day that really impact our lives.
30 taon matapos isagawa sa Quebec ang huling separation referendum sa probinsya, ipinangako ng lumalakas na Parti Québécois na muli silang magpapatawag ng isa pang referendum kung sila ang mananalo sa general election sa 2026. Pero hindi kumbinsido si Valenzuela na ang paghiwalay ng Quebec sa Canada ang kailangan para umigi ang buhay sa probinsya. Naaalala pa ni Valenzuela na ang 1995 referendum ang naging dahilan para magkawatak-watak ang kanilang pamilya.
My family in 1995, a majority of my family lived in Montreal. And after the referendum in 1995, many of them left to Vancouver. So I've seen firsthand the consequences or the risks of even a referendum being put on the table. It's going to be up to the population to decide after the provincial election who will be in power. And from there, we're going to have to see if we go and vote for a referendum. But personally, for me, I've seen how it separates families and how people decide to move forward after. And I've seen how it impacted our economy as well.
Sa kanyang pangangampanya ngayon, inamin ni Valenzuela na ngayon ay nasa ikawalong buwan na ng pagbubuntis na dahil dito ay nahirapan siyang gawing puspusan ang pagbabahay-bahay sa kanilang distrito. Anya, umaabot lang siya ng mula 3 hanggang 4 na oras sa pagdo-door knocking upang makausap ang mga residente sa borough. Gayunpaman, sinabi niyang excited siyang ibahagi sa kanyang magiging anak ang karanasang ito.
I'm not going to deny that it's definitely challenging at times, because if I was not pregnant at this moment, I'd probably be door knocking 8 hours a day. <laughs> So, but it's been definitely an exciting adventure and something I can't wait to tell my daughter one day when she's here.
Idaraos ang municipal election sa Côte-des-Neiges NDG ngayong linggo, Nobyembre 2. Ako si Rowena Papasin, ang inyong Patrol Abroad.
At yan ang latest sa Patrol Abroad. Ako po si Henry Omaga Diaz. Hanggang sa muli.